Welcome sa lahat sa video channel na ito. Nagbabago ang mga oras sa bawat araw na lumilipas at isasama tayong lahat sa mga ito sa lahat ng ating naging at kung ano ngayon, ngunit lalo na sa kung ano ang maaari nating maging at maging. Gayunpaman, lahat tayo ay labis na tinatakpan ng ating nakikita at nabubuhay araw-araw, kaya't tila hindi natin magagawa, at maraming beses na tila ayaw na nating masakop ng bagong langit at ng bagong lupa, na patungo sa paggawa at pagbuo at pagtingin mula sa hindi nakikitang mundo ng higit pa at mas malapit sa atin. Ang video channel na ito ay nagtatanghal at nagbibigay sa inyo ng makalangit na mga liham ng pag-ibig na ipinadala sa amin noon at ngayon mula sa ating Panginoong Hesukristo at ng Mahal na Birheng Maria, upang tayo ay makapaghanda ng maayos para sa makalangit na kasal ng Kordero ng Diyos. Ipinakita namin ngayon ang salita ng Diyos na sinalita ng ating Panginoong Hesukristo sa banal na monasteryo ng Bagong Jerusalem ng Romania. CP mula sa salita ng Diyos noong linggo ng pagpapaalis kay Adan sa langit, Marso 17, 2024, ang salita ng kapayapaan sa mga tao, sa mga lugar ng digmaan sa pagitan ng mga tao, Marso 17, 2024, o maging Kristiyano, o maging Kristiyano, nawala ng langit ang tao. Hindi sinunod ng tao ang batas ng langit. Pag-aayuno at panalangin, ito ang batas ng langit. O mga anak, sundin ang batas ng Kristiyano, sapagkat ito ay nasira mula sa langit. Si Adan ay umiiyak para sa buong sangkatauhan. Umiyak sa sakit na walang kaaliwan at sumisigaw mula sa akin ngayong linggo, tinawag sa Kristyanismo ang pagpapatalsik kay Adan mula sa langit, at kasama niya ang buong sangkatauhan pagkatapos, ngunit siya ay umiiyak ngayon at nagsabi, "Ang Panginoon ay darating sa iyo, bansang Kristiyano. Buksan sa kanya na maniwala sa kanyang salita, at ikaw ang magiging tagapagligtas ng sangkatauhan, mula sa iyo hanggang sa akin, at magpapasalamat siya sa iyong pananampalataya sa katapusan ng panahon, kung saan dinadala mo ang Panginoon sa lupa. Amen. O, isinugo ako ng Ama upang pumarito sa lupa, upang aliwin ang pag-iyak ni Adan at pumunta sa tahanan ng mga patay upang palayain ang mga bihag at magdala ng muling pagkabuhay sa marami sa pamamagitan ng aking muling pagkabuhay. Pagkatapos ay nag-iwan ako ng isang banal na ordinansa sa pamamagitan ng aking simbahan na 2,000 taon na at patuloy ko itong pinayaman sa pamamagitan ng mga banal na ama, upang ang mga panalangin at pag-aayuno ay magawa sa pamamagitan ng simbahan para sa mga wala na sa lupa at para sa mga alis pa rin. At naway magkaroon sila ng kaligtasan at buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng sigaw sa lupa para sa kanila hanggang sa araw na ito, at masdan kung gaano kalaki ang koneksyon sa pagitan ng langit at lupa para sa gawain ng pagliligtas sa tao. At ako, ang Panginoon, ay pinoprotektahan ang mga bagay sa langit at nakatayo sa gitna para sa aking kawan, at si Satanas ay hindi maaaring madaig ang Diyos.
At siya ay madadaig, siya at ang lahat ng kanyang mga tagapaglingkod at ang kanyang mga kasinungalingan, sapagkat siya ang ama ng kasinungalingan, siya, at sa makatuwid ay babagsak, gaya ng nasusulat, at kayo, mga taong Kristiyano, ay may tungkuling alamin at iwasan ang daan ng sanlibutan, ang daan ni Satanas at ang lahat ng kanyang mga langis, at palakasin ang inyong sarili sa lugar na pinananatiling malinis para sa inyo at sa inyo, sapagkat ang panahon ay upang maging matalino at mas matalino. Sa panahong ito, ang kaaway mo at ko, ngunit ako, ang Panginoon, ang namumuno at ginagabayan ka sa salita. Ikaw lamang ang may kagustuhang maniwala sa akin at iwanan ako para sa iyo sa harapan. Sapagkat ako ang Panginoon, o anak na Kristiyano, ngayon kailangan kong magsalita ng salita ng kapayapaan sa mga tao, sa mga lugar ng digmaan sa pagitan ng mga tao, at sinasabi ko, kapayapaan sa inyo, mga pinuno ng mga bayan, at sa inyo, mga bayang nasa ilalim ng mga pinuno. Ako, ang Panginoon, ay naglalagay ng aking mga anghel at pinalalakas sila sa iyong mga gawa, sapagkat ang iyong mga plano ay hindi katulad ng sa akin. Kaya nga, ako, ang Panginoon, ay nakatayong nagbabantay sa mga naghahanap ng kapayapaan at sa mga nagtitiwala sa Diyos. Gumagawa ako, ng higit pa sa ginagawa ng mga tao, at sinasabi ko sa kanila mula sa langit, kapayapaan sa iyo, at hayaang matapos ang bawat digmaan sa kapayapaan. Ang kapayapaan ay nagmumula sa Diyos, hindi sa mga tao, at sa iyo, yaong mga nag-udyok sa digmaan, ang kapayapaan ay higit pa, at higit na malakas, at yumukod sa aking salita, sapagkat mula sa langit ay inilalagay ko ito sa iyo at sinasabi, kapayapaan sa ikaw. Naririnig mo ba o, yumuko at matuto mula sa akin na gumawa ng pag-ibig, dahil ang pag-ibig ay mula sa Diyos, ito ay mula sa langit. Ang Diyos ng pag-ibig ay nagsabi sa mga naghihimagsik sa digmaan, kapayapaan sa iyo, kapayapaan sa iyo, kapayapaan sa iyo, at hayaan silang agad na marinig kung ano ang sinasabi ng Panginoon sa kanila. Amen, Amen, Amen. Ito ang pagtatapos ng programa ngayong araw. Pagpalain ka nawa ng Diyos at panatilihin kang malapit sa Kanyang sagradong puso. Amen.